Lami oy.
Huy, pagkalami jud kayo ani. Grabe. Naa mi karon sa Bugak Cold Spring. Famous pud siya diri sa Barobo Zay. But before that, mao ni ang mga behind the scene. Gipangkapoy na sila, mao na ang itsura. <laughs> Kalisod ba mag voice over? Okay. So mao na ang gina-trending nga naga-post, diba? Katong trending nga nag-viral nga katong ay ambot sa langaw. <laughs> Voice over pa more. Basta sa Rizal na siya, Zay. Ano siya sa Rizal, ang presyo niya kani mga kinason na dagko, tag 200 pesos ang balot. Katong tumoy nga assorted, ang kilo niya ay kilo, ang putos niya is 100 pesos. Kanang isa kana kalami ay kina siya, Zay. Ang isa na is 10 pesos. Pag naa ka diha, prefer your 500 pesos and above kay lami jud kayo na siya, as in. Feel na ako pag mabalik ko diha, makahurot ko og 30 ka buok. So 30 pieces times 10 equals 300 pesos. And napay mga kamote. Ang kamote is 50 pesos yata to. Nakalimot ako sa presyo. Basta ang amo akong gibayaran ana is 640 pesos. Daghan na kaya akong napalit ana, like duha ka balot nga assorted and isa ka kanang lingin. Tas katong isa nga katong lami gyapon siya nga kinilaw. Basta super super lami. Kung imo siyang i-rate 10 over 10, ang rate niya is 20 over 10, 'di ba?
Puro naman bato.
Ana ko mag-rate lasa, Zay. You must try this one here in Bugak. Ay, Bugak. Rizal Shrine. Rizal Shrine. <laughs> Mabuang naman yung voiceover. Rizal, Barobo, Surigao del Sur. Yes. And mao na to.
Lami. Siguro pa sa ang sabaw.
<laughs> Ang ay tips day no, kung maligo day mo sa Surigao del Sur padulong, kung gikan na mo og like Panaraga or Lawis, like dito na mo gikan, nilabay na mo dito, nangaligo na mo, inigbalik ninyo pag mo drop by mo sa Bugak, wala na mo entrance. Yes, Zay. Pero dapat within the day lang na siya. So nitabo sa amo nag night swimming mi. So dili na siya counted. Pagsulod na mo sa Bugak, na na siya bayad nga entrance. Kay kibali ang among one day is nahuman naman. So mao to akong pinaka-tip sa inyo. Dapat moadto mo og Lawis, Pugad, sa pa man Cabgan or any beaches nga sakop sa Surigao del Sur, mo drop by dayon mo sa Bugak kay libre na lang mo kung asa mo gikan para maka free entrance mo. And mao to ako ang tips for the day, okay? Thank you for watching sa aking voice over na <laughs> wa nagkadimao. <laughs> Ako lang YouTube channel, Marilyn Sila. Please subscribe. And sa mga pagpabook og flight, local, international, yes, please PM me, my main FB account, Marilyn Sarnia Sila. And I am also looking for travel affiliate lifetime business partner, home-based business opportunity. Message me. Thank you. Bye-bye.